14 men in uniform hali sa may iba-ibang ahensyas kan gobyerno ang nagralaban-laban sa Sir Pogi 2023 Kasubangi sa Ligaspi City. May haling Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Philippine Army, Philippine Air Force, Philippine National Police, Philippine Navy as in Coast Guard. At sa pagbapuhan, nagpatribayan ang mga ini sa talento, pag rampa as syempre, sa question and answer portion. Oh, sa huri na iuli ni contestant number 6 second lieutenant Ahmad Taoy Tandong kan Philippine Army ang titulong ang Sir poggy Pogi 2023 Shaman and Best and Production number Honestly yes um I expected na makakapasok ako sa top 5 even um to be crowned as the Ang Sir Kung Pogi 2023 kaya gaya nga sabi ko kanina it's all about mind-setting, if you fix your mind onto getting something, you will do everything para makuha mo yon. So kaya ngayon, nasa akin ang corona. Alagad talagang ipinumati man kan tropa kan Philippine Army ang sa indang suporta sa sa indang pambatong kandidato. Apo yung nag-handle kay Sir. Nakikita ko po yung effort niya. Kahit gabi, nagpa-practice siya para makuha yung titulong ang Sir Kung Pogi 2023. Kaya sulit po yung pagod at support namin ang buong family ng Philippine Army! Warby! Army! Army! Na ay naman ni Police Lieutenant Mar Joseph Riboriano kan Philippine National Police ang ikaduwang pwesto. Mantang first runner-up si Ensign Rosen Craig kan Philippine Navy ng mama ng event head organizer na si Bernadette Banyares na naging matarayon po ang nasambit na kompetisyon. The actual purpose of the Ansercompo 2023 is to showcase what are the talents and skills of the uniform agencies, not only in um, battlefield. In, na hindi lang sila yung simpleng mga uniform agencies na nagpo-protect na ating bansa, but they still exist in the pageant world. Na, por, na hindi hindi porket uniform agency makikita mo lang nakikipagbakbakan. Andito din sila sa stage, um, pinapakita kung ano yung other talents na meron sa kanila. Inian ika ikaapat na taon kang sir kung pogi na taon-taon ng pego organisa kan, Team Albay Youth Organization o tayo. Para sa mga baratang tatakbikol, Regine Boe.